Masarap talaga, sir, ang lugaw nila.
Oo naman.
Matagal na po kayo kumakain dito.
Yes.
Bata pa kayo, sir? Anong
Mga 20 years mahigit, 30 years meron na to.
Wala daw taga Bangkal Makati ang hindi nakakaalam kung gaano ka-legendary at kasarap itong lugaw ni Nanay Sandra. Na kung mahuli ka lang daw ng ilang oras ay paniguradong mauubusan ka na agad. Hindi ako kundi taong bayan na mismo na madalas kumain dito ang nagsabi at nagpatunay na talagang mabisa itong lugaw ni Nanay Sandra. Sa mga gustong dumayo ay mahagilap nyo naman ang tindahan ni Nanay Sandra dito mismo sa may kahabaan ng Evangelista Street, corner General Kayla Street, Bangkal, Makati City. Nag-uumpisa sila magtinda dito ng alas 4 sa hapon o kaya alas 5 hanggang alas 10 sa gabi. Ito naman yung mga price ng lugaw at iba pa nilang mga tinda.
Ay, hello, Nay.
Hello.
Nay, balita ko, ito daw yung pinakamasarap na lugaw dito sa Bangkal. Totoo ba yun?
Siyempre, totoo.
So, matagal na kayo dito, ma'am?
Ah, matagal na.
Mga anong taon po?
1997.
Tag magkano naman po yan, ma'am? Yung plain lang.
30.
30 pesos. Sige, ma'am. Tikman ko muna yan. Tapos, anong oras po kayo nagbubukas dito, ma'am?
4:30 o 5.
Hanggang anong oras po yun, ma'am?
10:30 kami dito kaso minsan pag ano, 7 or 8 ganun. Pero 10:30 talaga.
Ma'am, ayun ba yung ano nyo, menu?
Oo.
Pwede maka-order ng tokwat baboy.
To.
Ito na po.
Okay, tokwat baboy.
Sige po. Bali, magkano po ito lahat, ma'am?
Bali 85 po yan.
85 po lahat.
Oo.
At eh guys, no, dinayo natin dito sa may Bangkal Makati, yung isa sa may pinakamasarap na lugawan dito kay Nanay Sandra's. Nag-open to guys, 5 PM. So yun, medyo sinuwerte tayo. Naka-order tayo. So ito din yung pinakamasarap na lugaw dito eh. Tikman natin, yung plain lang na lugaw. In-order ko, tapos umorder na rin ako ng tokwat baboy. So ayun siya. Wala pa itong timpla guys ha. May timpla na siya. Kung mapapansin nyo guys dito sa ano, di ko alam kung kita sa camera. May mga paminta siya. Tapos maano siya, maluya. Sarap. Tama-tama lang yung alat ng ano niya, lugaw. Hinalo ko na rin yung ano. Hinalo ko na rin yung tokwat baboy sa ibabaw. Grabe guys, oh. Wow. For only 30 pesos lang. Sama natin yung tokwa. Sarap. Parang hindi mo na kailangan nito. Kasi parang sa akin lang, parang masisira na yung lasa ng lugaw. Nalugaw na to. 1997, tapos may nakausap tayo, bata pa siya. Hanggang ngayon, puti na yung buhok.
Kumakain pa rin. Sana pansin ko dito, puro matatanda yung kumakain. So, ibig sabihin talaga, binabalik-balikan talaga siya. No? Ito talaga yung literal na binabalik-balikan. No? So, bahala kayo kung gusto niyo i-verify yung sinabi ko. Tignan niyo na lang dito, guys. And guys, hindi ko na papahabain pa. Gusto ko na itong enjoyin. Ang sarap na ito. Dayo na kayo dito. Sandra's Lugawan dito sa may Bangkal, Makati. Thank you. Sir, pwede kita matanong, sir? Video kita. Sir, masarap talaga yung lugaw. Matagal na kayong kumakain dito. Yung lugaw, masarap sa kanila talaga. Yung lugaw. Ang order nyo, sir, lugaw din. Tokwa na may sabaw?
Tokwa na may sabaw. Parang ano yan eh. Parang pares.
Mabisa.
Pares may.